Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Oh guys, ano pa yung hindi mo nakakain?
K F C!
<laughs> So dadalhin natin si Jeff ngayon sa K F C. So di niya pa nakakain na.
Tapos na tayo sa ano, sa, tapos na tayo sa Jollibee. At saka yung ano, yung Inasal.
Tapos sa Jollibee, Mang Inasal.
K F C naman tayo.
Saka ano pa, McDo, tapos na.
McDo, tapos na.
K F C na, di ba?
K F C na naman.
Ah.
Let's go!
Uh, <laughs> oh, go. For dining. Ako ano, ah, uh, punta ka sa chicken.
Wolf
Ito sa gilid, i-ano mo, scroll up mo. Yan. Okay, favorite. And ako ano, uh, one piece chicken lang sa akin.
Ito.
Yan sa akin. Ah, uh,
Ito. Add to cart.
lima na lang yan. Hindi, apat lang.
Apat.
Hindi, tatlo lang kasi kay Jeffrey two piece chicken yan eh. O sige. Ay, sino bang order? O go. Uh, add to cart. Ay, hindi, gawin mo lima.
Lima.
So guys, hindi kami tuloy sa K F C dahil wala nang wala nang drinks sila.
Thank you.
So di naman kami pwedeng kumain ng walang drinks.
Sumakay muna ito ng train.
Ano? Train? Ay.
May train pala dito.
Oh, hanap tayo ng ano, iba pang kakainan ni Jeff.
Gusto ko yung ano to?
So may papatry na lang tayo kay Jeff. Bonchon.
Bonchon?
Bonchon, Jeff. So nagbonchon na lang kami guys.
Next na yung K F C.
Next na lang yung K F C, no?
May listahan siya.
Nalungkot siya.
Tinitik na ko yun.
At least na-try mo to.
Jollibee.
Ah, paano mo na yung excited? Yung mukha na excited.
Yung ano. Oh, excited. Yung
Yung mukha na excited.
Huwag ka nang excited.
Ah, paano ba?
Para saan?
Yung mukha, ah, paano yung mukha na excited?
Pag nakatikim ka ng bagong manok.
Mm!
Ayun.
Ang
Ayun.
Maganda, akala ko maganda siguro kanina yung takbo-takbo ako kasi excited ako, no? Yung paglabas natin sa, ano, sa school, yung kanina, pagtapos ng orientation, tita, paglabas yung takbo ng takbo kasi <laughs>
Masaya, masaya yung saya.
saya talaga.
Masaya.
Excited ka nang magpaswan.
Sobrang excited nga niya, pumila na agad, di ba ba?
Hmm.
Ang haba-haba ng pila namin kanina.
Dala- dalawa pala yung bodyguard mo.
So itatry natin ngayon ng Bonchon. So actually wala sa listahan tong Bonchon eh.
Wow.
Pero itatry natin.
Tik- Tikman mo kung ano yung pinakamasasarap sa mga natikman mo.
Ah.
Ah.
Oo.
Yung pinakamasarap talaga yung sa
Ngayon sa ngayon, anong pinamasa?
sa ngayon, masarap yung Jollibee.
Yung chicken.
Jollibee.
Jolly, jolly, Jollibee, jolly, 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 Jollibee, jolly, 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 jolly.
Oh, pa paano ulit yung excited? Paano ulit yung excited?
Ah, sige.
Manok?
Ano?
<laughs>
Asim kiligin.
Six, mas masaya ako yung naka, nakataga, naka, ano, naka, parang pumapasok ka na ako.
Excited ka na sa pasukan mo.
Excited, excited.
Pagpapalda ka, ang papatay mo.
<laughs> Sabi niya talaga kanina, dito, tanggap pala ako nila dito. Kaya sabi nung prof, oh, ito para sa mga transgender, gays.
Lalaki, babae, L G B T Q.
Sabi niya, tanggap nila ako dito. Ano ba talaga, Jeff?
fifty fifty nga.
Sabi niya, sabi ba naman niya kanina, hindi na daw siya fifty fifty. Sabi daw niya, ano sabi mo kanina, fifty percent galawang
Dalawa ba?
Kaya babae, tas puso babae.
babae. Tapos yung, pero nararamdaman daw niya, fifty percent babae. <laughs>
Hala! one hundred percent na yan.
one hundred percent na yan, confirm.
Ano, fifty yung ano.
Nasa, ano, tinanong siya ni Mariby, kung i-rate mo yung sarili mo, ano, sa, ano, yung pagiging, ano?
Ano ko.
<laughs>
Ba, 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 ano, ilang percent ka na sa pagiging ganyan?
Oh.
Sabi niya, fifty percent, fifty percent babae, tas fifty percent lalaki.
Kasi galawan, babae. Naramdaman, lala, oh, babae rin.
Di one hundred percent Na yun.
one hundred percent nga, fifty fifty nga. Dalawang per, kapag fifty-five percent one hundred, di ba?
Uy, oh, oy, ito ah, okay lang yan.
Ay di.
Kung ano yung nararamdaman mo, okay lang yan. Walang masama doon.
Baka magalit sila.
Basta mabuti kang tao. Ha?
Tsaka masaya ka kung sino ka.
Oo, pero syempre, baka naman sabihin nila eh, kinukonsente ka namin. Ang ano lang namin dito, kung ano ikaw, kung ano ka, sa amin, tanggap ka namin.
Paglaban mo.
Okay yun. Basta mabait ka. Paano yung kilay? Paano yung kilay?
<laughs> Batong kilay.
Paano yung kilay? Paano yung kilay?
<laughs>
Ay.
Si Madam, si Madam Kilay pala to.
Si Madam Kilay ka pala eh.
Ah, si, hindi, si Aura pala to, si Aura.
Pa, paano daw uminom ng, ng tea yung mayaman?
Ah, yung, yung social.
Yung, yung medyo social.
Yung social. Ah, yung ano, yung normal, yung normal
Ay, yung normal, yung normal na tao. Yung normal lang, yung normal.
Yung normal.
na, ano, yung normal na
Paano uminom ng ano yung normal? Paano?
Cheers.
Cheers.
Oh, normal. Oh, inom. Oh, paano uminom yung medyo social?
Social.
Yung medyo social.
Medyo, medyo lang, medyo, medyo.
Oh, yung medyo social.
Ganun. Yan.
Ay, nakataas na yung daliri.
<laughs>
<laughs> Eh, paano uminom yung social talaga?
Ganito, ganyan.
Yung social talaga, paano?
Ganyan, ganyan.
Paano? Ay, ay, ay. Ay. Ay, paano uminom yung mayaman?
Oh, yeah, ganito, ganyan.
Ganito.
<laughs>
Mahirap. <laughs>
<laughs> Bakit, bakit naging ganyan pag mayaman? <laughs>
Yung lolo ko, alam mo paano maghawak ng lolo ko ng kahit may kahawak ka na siya?
Oo.
Ganito.
Ay, oo, may ganyan tao.
Para si Gian lang.
Ah, kahit may hawakan.
Ganito na.
Kahit may hawakan, si lolo talaga, ganito yung maghawak ng lolo.
Para si... Tinatapon.
Ikaw nga, try mo nga, kuya.
Ayoko. Baka matapon.
Ay, hindi kasi siguro nasanay na ganon.
Kanta?
Ganito.
Ay, ganito.
Yan, tapos ganito.
Hindi ko kaya.
Kanta?
<laughs>
Kanta?
<laughs> Hindi ko kaya. Matatapon.
Ay, baka matapon sa inyo ha. Don't try it.
Kahit mahawakan, si Lola din, ganyan din.
Eh, paano pag puno yung tubig?
Ganito.
Yan na maghuhugas.
Ganun muna. <laughs>
Okay lang yan kasi doon sila nasanay sa ganon eh.
Kasi ano, yung ano, yung, yung baso na hindi ganito. Parang aluminum.
Oo nga, ganyan din siya.
Parang pang, yung
Ay, may
Guys,
sa ng bus.
stainless, stainless.
guys, kakakain lang po namin ng halo-halo kanina sa siomai. Wala pang, siguro may isang oras na. <laughs> Hindi ko lang na ano kanina. Kamusta yung halo-halong kinain natin kanina? Masarap.
Anong brand yan?
Masarap yung,
Ben, yung favorite mo.
Yes.
Tapos nag-siomai kami.
masarap yung, masarap talaga.
Tapos yung yellow, yung yellow sobrang soft, no?
Parang may gatas. At saka may, opo, at saka may, parang may saging.
Parang may gaan sarap. Sobrang fine, no?
Meron na.
Oh, mayroon. May sabi niya.
Oo.
<laughs> Ubus na yung ice tea ni Jeff. Wala pa yung kinakain natin.
Mm.
Ayan, yun yung kinain namin kanina. Ayan, oh. May picture ka ni Jeffrey na, na.
Ay, ito, ito, ito.
Hindi nga. Ayan, oh. Ah.
Ano yan? Po, po.
Pasan nga yun sa akin, kuya.
Oh, sige, sige.
Yan, oh.
<laughs>
Wow.
Wow, wow.
Ay, ang gan ang ano mo dyan, pwede kang model ng halo-halo.
<laughs> Nung, nung, nung
Kaya nga daw.
Pati nga, pati nga, gayahin mo nga, gayahin mo nga.
nakaraan. Ay, gaya na, gaya na, gaya na.
Gayahin mo nga, gayahin mo nga.
<laughs> Gaya na, gaya na.
Para siyang si ano,
Eh, pakita mo yung picture.
si Jericho.
Yung picture. Hindi sa akin, dito sa camera. Ah, game.
Hindi, iinom eh. Sige, sige.
May hawak ko kutsara, dai.
Eh, eh.
Wala tayong kutsara.
Kunwari lang, kunwari.
Ganito na lang. <laughs>
Ang ingay natin. Ang ingay na.
Ala.
Oh my God, sinusulit ni Jeffrey yung bakasyon. <laughs> Aray ko.
Aray ko.
Aray ko. <laughs>
Ala, tumakiyak na siya.
Tears of joy.
Alam, ba't ka naiyak, Jeff?
Ay, ganda magpunas ng luha kaya.
Ah, ba't ka naiyak?
Ano happy?
Happy.
Ah?
Ito ako.
<laughs> Oh my God.
Kita tayo sa C C T V.
My God.
Ayun. Kita mo na ako sa C C T V. C C T V. Jeffrey, kita tayo dun.
Ang ligalig.
Cheers!
Uy.
Pinagpawisan ako, sir.
Ayan na. Ayan na. Ang ingay natin.
Jeff, Jeff, malamig dito, pinagpawisan ako.
Ang ingay na, nasa na siya.
Babae, babae.
Uy, alam mo. Alam mo, ang bait-bait mo dyan sa ano. Ay.
Hoy!
Oh, nakakaloka kasi.
Aray ko, aray ko. Sumakit ang tiyan ko, Sir Jeff.
Alam mo, ang kagalang-galang ka dyan sa, sa polo shirt, sa polo shirt mo. Mukha kang konduktor <laughs> ng bus. <laughs> Lagi ka nakabag.
No, no, no.
Sabi dun, sabi dun sa comment, bakit po ba si Jeffrey lagi may, lagi daw may I D na suot? Alam mo kung ano yun? Yung susi niya. Tapos laging nap napansin naman nila, bakit po ba si Jeffrey laging nakabag? <laughs> Nagpapataya po yan. <laughs> Naniningil po yan ng pautang. <laughs> Biro lang. <laughs> Ay, taray. Ay, ay, paano, paano, paano?
Ay, ay.
Paano, paano? Paano, paano?
Ano ito?
<laughs>
No. Ay.
Naiyak na ko tuloy. So happy.
Naiyak ka na? My God, Jeff. Ay, ito po sa akin kasi bawal tayo sa manok.
Yeah.
Ano, favorite niya na chicken.
Masarap yan. I swear.
Oh, wait lang, pray muna tayo. Uh, before meal. Pero ikaw magli-lead.
Okay.
Okay.
Lord, thank you, Lord, for all blessing. In Jesus' name we pray. Amen.
Gutom.
Taste test.
<laughs> Gutom, gutom na.
Gutom na si Jeffrey.
Taste test.
Short prayer lang. Short.
Taste test.
Ay, picture tayo, picture.
Ay, picture tayo pa.
Short, ano lang, short.
Hmm?
Oh, go.
Bakit? Ang tigas? Aray ko! Aray ko!
Kanina pa yun na.
<laughs> Nagulat siya.
Sige.
Kanina pa yun na ano niya, nasigaw.
Kamayin mo na.
Kamayin mo na.
Masarap yan, yung crunchy.
Masarap yan.
Garlic rice.
Iyan, oh, crunchy.
Ooh.
Heaven. <laughs>
Heaven.
Sarap.
Sarap.
Mm.
Sarap.
Lami kayo? Lami kayo?
Ha?
Lami kayo.
No! Sarap talaga.
Ninjuta, uy.
No? Sabi sa'yo eh.
Ninduta, uy. Next week, di ka na makakagala.
Hmm.
Nang makakagala. Kasi mabibisi ka na sa
Cool.
Cool.
school.
Aray ko.
Galingan mo sa pag-aaral. Pagbutihan mo. Ito na lang, pagbutihan mo sa pag-aaral.
Kaya natin to.
Kaya mo yun. May goal daw siya eh.
Ano?
May makuha niya yung one hundred percent na scholarship.
Ah, scholarship.
Very good.
Mag-cum laude ako.
Kailangan wala siyang dos, dos.
Mag, gusto niya daw maging cum laude.
Basta kung ano lang yung kakayanin mo, huwag mo ipe-pressure yung sarili mo, ha?
Mm-hmm.
Sa P E, ano, pass na ako, ano, okay na ako sa P E. At saka yung, okay na ako sa,
Ano yung cum laude? Ano, ano yung, ano yung goal mo maging?
maging, maging lang.
Oo, kaya, kung kaya naman, di ba? Pero kung mag hindi, okay lang, di ba?
Kung kaya.
Pero ang goal niya daw, sabi niya kanina, maging cum laude.
Cum laude.
Very good.
Di ba may cum laude na sa, ano? Scholar sa Philippines.
Hmm. Kaya mo yun. Pero pag hindi, pag ano, kung ano yung kaya, yun lang, okay lang yun.
Parang tingnan ko din. Kapag mga re-, kapag mga report-report lang talaga, kaya ko yan talaga. Yung mga report, basta anong report. Kasi, uwi bahay, research, kahit alam mo na yung tinuturo, mag-research ka lang.
Hmm. Kaya mo yun. Ikaw pa.
Tapos ano, take note mo yung mga details, lalo kapag mga report, ano lang, details lang yung ano gagawin mo.
Hmm. Guys, kaya pala tawa ng tawa. Tinan mo naman yung labi. Oh, nag-lipstick.
Tapos ginawa na pa yung, yung pang rush, ganun.
Nag-lipstick. Nag-lip... <laughs>
Nilagyan ni Tito eh!
Uy, ikaw kaya?
Kaya sabi namin,
Nag-lipstick, guys.
Nilagyan ni Tito. Uy, uy,
Paano yung lakad? Paano yung lakad?
tapos kanina dito, ano? Yung ano, tawag doon, yung salamin yung
Nag-lipstick! Tingnan natin. Wow, kissable lips.
Korean. Tapos yung foundation daw kanina binuksan niya, tapos nanalawin, ginagano-gano niya, tapos
<laughs>
Eh, wala nga dito.
Kakain lang namin ng sa Bonchon.
tapos kanina naghahanap ng ano, Moso.
Saan tayo dumaan? Yan? Mum, ano? Mumuso?
Tapos kanina, nung papasok gumawad sa sakyan.
Dumaan kami ng Mumuso. May binili na kami sandali. Nag-lipstick na pala.
Naghahanap ng cutex kanina.
<laughs> Butterfly na siya.
Lumipad na.
<laughs> Aray ko.
Nakain lang ng manok.
Aray ko. Talaga naman. Oh guys, oh.
Hello guys.
Ah.
For me and you. And I think to myself, what